Paano ba patagalin ang buhay ng battery ng iyong motor? Kaya ang gawin nyo, ganito lang, simple lang. Pero yung mga disposable na battery lang ang pwede ha. Tinanggal ko ang takip. Pagkatapos, tanggalin natin ang takip ng bawat cell. Yan, natapos na. So, ang ilagay natin na tubig, yung distilled drinking water. Yan, inilagay ko sa skin wrapper. Yan, itinali ko. Pagkata-, pagkatapos, butasan natin ang dulo. Yung maliit lang na butas. Yan, binutasan. Tapos, ilagay natin sa battery. Yung bawat cell, lalagyan lahat ng bawat cell. Katamtaman lang ang kanyang tubig, hindi marami, hindi rin maliit. Yung makikita natin ang tubig sa battery, sa loob. Yan. Ganyan lang paglagay. Yan, subukan natin spark. Yan, ang lakas ng laman ng battery. Yan, ganyan lang gawin nyo. Kikita nyo, totoo yan.